Are you ready?
Hello, hello mga ka-react. Good morning, magandang umaga, tanghali and gabi, no? Saan man kayong sulok naroroon ngayon, mga ka-react. Ayan, may dumating na parcel. So, yung ating courier is GNT, no? So, order natin to sa Shopee, no? O, di ba? So, i-check natin kung okay yung items na i-deliver sa atin at kumpleto, guys, no? So, ayan. So, well packed naman, no? So, safe naman yung ating item na dumating. So, ang ganda ng kanilang pagkabalot, no? So, naka-bubble wrap pa. So, ayan. O, di ba? <laughs> Ay, putok-putok ka, oh, di ba? <laughs> So, ayan guys, no, hindi, wag na tayo maggamit-gamit ng ano, oy, gunting. So, kaya naman natin anuhin, ganito eh. <laughs> Kaya ba? O, ayan, ganito na lang. O, di ba? So, guys, ayan. Panoorin nyo ako, guys, sa aking pag-a-unbox and then, so, let's see kung anong in-order ni Kareact, no? <laughs> So, ayan. Alam mo naman, no, minsan pag nagpupunta tayo sa mga, ano, sa mga, yung mga online shop, no? Especially sa Shopee, Lazada. So, talagang, ano guys, no? Mabubudol din tayo, no, sa mga <laughs> kanilang mga ina-advertise, pinopromo, no, sa mga feedbacks. So, ayan, tingnan natin. So, ang tagal. Ang tagal naman mabuksan. So, ayan. Saglit. So, oo, di ba? Parang ang haba nito. Bakit ang haba nito? Ano ba to? Mamaya, nabudol tayo nito, ha. Iba yung ano. <laughs> Kasi bakit ang haba-haba? Mahaba nga, guys, no? So, ano kaya? Ay, see. <laughs> So, ito, guys, ayan, UV sunscreen, no? So, ibig sabihin, ano, SPF 90, SPF 90 PA+++. O, di ba? So, ganoon katindi, no, yung ating ano, UV sunscreen, no? So, ayan, ang pangalan ng product is My Goal, My Goalie, Goalie, <laughs> ha? Basta, no, MAIGOOLE. O, ayan. So, kayo na bahala. So, sunscreen, brightening, and isolating sunscreen. So, ibig sabihin, guys, sunblock siya, no? So, ayan, pwede siya pang ano to, So, legit naman to, no? Kasi ang ganda naman ng ano, ng feedback, no, ng mga nag ano na naka ano na nito, nakapag-order. So, ayan. So, yung kanilang mga ano doon is a legit, no? Maganda naman daw gamitin. So, nabili ko to, ano, 99 pesos, guys, no? Including na yung ano natin, shipping fee, no? So, it's only 99. And this, and of course, may pa freebie si seller, guys, no? So, 99. So, ano to, nag-sale siya. Pag regular sale ata, makukuha mo siya ng 400 plus. So, dahil nag-sale sila, no? Ayan, so nakuha natin ng 99 pesos. And of course, no, ang inyong Kareact Bing. So, nabudol. O, ayan na, nakapag-order tayo, guys, no? Ayan. So, yung 100 natin, may sukli pa na piso. <laughs> So, mayroon pa freebies si, ano, si seller, guys, no? So, tingnan natin. So, bali tatlo na to. Ito, no? Ayan, i-check natin. So, ganun pa rin siya, no? So, 1, 2, 3. So, tatlo yung pa-freebies ni, ano, ni seller sa atin, guys, no? Oh, so, ganun pa rin siya, white sunscreen, no? So, ano to, guys, sa kagandahan dito sa freebies, no? So, parang ganito lang siya. Ito nasa lalagyan, no? Nasa pop, no? Ito naman nasa pouch lang sa guys. So, ang kagandahan dito sa freebies, no, na ayan, nasa sachet, no, pwede nating dala-dalahin, no? Kunwari, mag-aano tayo, aalis tayo. So, kailangan natin mag-overnight, no? So, ayan, so may dala, dala tayo. So, napaka-inconvenient, no? So, magaan lang na ilagay natin sa ating bag, guys, no? So, ayan, may dala-dala na tayong sunblock, no? Para mag-protect sa ating skin, no? Especially sa ating face. Kasi sabi, pwede daw to sa face and body. So, pwede natin gawing lotion. So, parang ano naman, <laughs> guys, no? Parang nakapaghihinayang, no? So, actually, 99 pesos lang na lang naman, no? So, ayan. So, mayroon ka ng ano, malaki at saka tatlong maliit. So, since na katatapos ko lang maligo, guys, so itatry natin. So, talagang sinadya ko, no, na wala akong inilagay sa aking mukha, no? Nagsabon lang ako, syempre, no, 'di ba? So, naglalagay naman ako daily ng ano, ng sunblock, guys. Pero ayan. So, gusto kong i-try ito kasi sabi nila parang 3 in 1 na nga, no? Pwede nang hindi ka na mag pulbo. Actually, guys, hindi naman ako nagpupulbo, no? Once na ano ako, nagsa-sunblock, no? So, yung kinukuha ko kasi na sunblock, guys, no, yung ano, 3 in 1 na kasi ayan, hindi ako nagpupulbo, no? So, hindi ako nagfa-foundation. So, yun lang, no? So, Alam nyo naman kasi ano, parang ang kuwan ng ano guys, pag marami kang nilalagay sa mukha, nakakapagod din, no? So, yung importante sa akin guys, sunscreen, no? Since na, syempre, no, nagkakaedad na tayo, so yung ating skin napaka-sensitive sa init, no? So, maiinitan lang, so ang hapdi. So, kailangan talaga natin ng ano, protection from the sun. So, ito na nga, no? So, ito nga, itatry natin to. Try natin to guys. Ito yung itatry ko. So, isi-shake na muna natin, no? Di ba? <laughs> So, ayan yung bangs ko guys. So, tingnan nyo, no? So, ayan. So, never mind sa mga kalat dyan sa likod ko guys, no? So, ganun, ganun na talaga yan. <laughs> Kasi alam niyo naman, no? So, ilang bahay, no? Palipat-lipat lang ako. Kaya, minsan nakikita nyo, paiba-iba yung aking, ano, background, no? <laughs> So, dito ako ngayon. Kasi, dito lang, no? Dito lang ako nakaupo. Kaya, dito na lang ako magkukuha ng video. So, paano ba to? Ayan, so try natin guys. Bakit ano to? Ano ba to? May masira to. Paano ba mag-pump to? Ayan. So, parami yung kuha natin. So, ayan guys, no? Ta-try natin guys, no? Para ano natin, matitingnan natin yung ano, yung result, no? So, ayan, yung bangs natin nag-iistorbo. So, wala akong maano dito. Wala akong magawang headband. So, ito na lang siguro. O, ayan. O, see? <laughs> O, para-paraan lang yan, guys. So, ayan. So, lagay natin. So, ta-try natin, guys, ha, kung ano yung result. Wala akong nilagay pa dyan sa mukha ko. Naligo lang ako, nagsabon, kasi, ayun nga, nag-message na si rider na on the way na daw yung aking, ano, yung aking order. So, sabi niya mag-prepare daw ako ng exact amount. <laughs> O, di ba? Ayan. So, parang naparami, guys, no? So, okay lang. So, wala akong, ano, salamin dito. Oh, parang ang ganda naman. So, ang gaan sa mukha. Oh. So, isama na natin yung liig, guys. No, syempre, ayan kasi, ano naman, medyo sobra yung nalagay natin. So, ako naman naglalagay ako dito, konti lang. Oh. Oh, di ba? So, ang ganda siya, guys. No? Oo nga. Hindi ka na nga na mag-ano, magpupulbo or magpa-foundation. So, pwede na siya, no? So, ang gaan. So, sana, ano, maganda siya gamitin.
So, ayan guys. So, talagang ano, kailangan natin mag body conscious. <laughs> Beauty conscious rather guys, no. O, so, ang ganda siya. Oh, ang ganda ng result guys, no. Ayan, so hindi na kailangan talaga mag ano. Sa panahon kasi ngayon guys, no, pag ano, lalabas ka ng bahay, so talagang yung init, no, napakasakit sa balat, no. Sabi ko nga, nagkakaedad na tayo, so kailangan din natin yung ano. So, ayan guys ha. So, ang ganda ng result, no? Ang ganda ng result guys, no? Ayan. So, may pa freebies pa si kuha natin, si seller, no? So, kailangan guys, pag mag-ano kayo, upward, upward lang guys, no? Para yung ano natin, yung mga wrinkles natin dyan, no? Mabibinat. So, hindi ibig sabihin, no, na wala tayong pera, no? Hindi na natin ano alagaan yung ating sarili guys. So, paminsan-minsan ipampers din natin yung ating self, no, 'di ba? So, pinaka-reward na lang siguro to sa ano sa buhay natin, no, bilang isang babae, no. Alam niyo naman pag babae tayo, so kailangan talaga yung iba, ako nga masaya na ako pag ano na, no, may lipstick lang ako, so okay na ako guys, no. So ayan, maganda yung result niya. Ayan, oh, tingnan niyo. Di ba? So ang ganda ng result niya. So ganyan guys ha, dapat mag-ano kayo. Mag-ano kayo ng ano. Maglalagay kayo sa mukha niyo. Ganyan, upward, no? Upward. Oh. Upward ba tawag dyan? Yung pataas. Yung igaganyan nyo, no? Di ba? So, ang ganda. So, ang ganda ng effect, guys. Tapos ako, minsan, pag ginaganyan-ganyan ko pa, oh. Yan. Oh, di ba? Para ano. <laughs> So, ayan, no? Ang ganda, guys. So, nakuha ko lang siya ng 99 pesos. Ayan. So, ayan, nabudol na naman tayo, no? Ayan. Kasi nagkon tayo. Eh, mahaba na yung aking bangs. So, yun, no? So, ang ganda lang, no? Ayan. So, may pa-previous nga si seller. Sabi ko, ayan. So, ito, ayan, no? May dala-dalahin ako just in case na, ano, maglamyerda ako, no? Ayan, maglatagaw, maglalakwatsa. So, ayan, may dala-dala na akong, ano tawag nito? Yung sunblock, guys, no? Ayan, sabi nila, try natin sa kamay, guys. Sabi, pwede eh, no? Pwede daw sa kamay. Konti lang, i-try natin kung ano yung kuwan nito, result.
O, di ba? Ay, ganda. Oh, ayan, oh, napansin nyo, guys. Oh, di ba? Ganda. Parang pinky-pinky ako dyan, no? Nag-pinky face, face ba ako? <laughs> Na-mink-mink face ba ako, guys? Oh, di ba? Ayan, no? So, ang ganda, no? So, ayan, lagyan natin yung mga siko-siko natin. Oh, di ba, guys? Oh, di ba? Kaya importante sa akin, guys, yung mukha ko kasi mabilis lang ako magkakaroon ng ano, ng pikas, no? Pag nabibilad ako sa init, so nagkakapikas ako, guys, no? Kaya kailangan ko alagaan yung aking ano, yung aking face, no? So ayan. Oh, 'di ba? So ayan guys, pabudol na rin kayo. <laughs> So yung pangalan ng ano nito, si search niyo. Ayan yung UV ano. Yung maganda yung feedbacks ng ano ng mga buyer nito. So ayan guys, ayan, saan aabot ang 99 pesos mo? Oh, so may malaking ano ka na, malaking nasa tube, no? Na ano nito, ilang ml ba to? Oh, kailangan natin ng antipara. Ilang ml ba to? So hindi nakalagay. Wow, may expiration pa, guys, oh. May expiration pa nakalagay. Ano pa? 2027, no? Ano ba ngayon? 24, 25, 26, 27. O, 3 years pa, no? Kahit hindi mo madalas gamitin, no? Matagal, oh, di ba? So, ano pa? January. January 4, 2027 ang expiration nito. So, ayan, may pa, ano pa dito si seller, ano ang tawag dyan? 200 grams, guys. So, 200 grams ang ano nito, laman. So, malaki siya, no? Malaki, oh, plus freebies pa, oh. Saan pa kayo? O, kaya magpabudol na rin kayo, guys. <laughs> White screen, ayan. Ano, Dergy, Dergy, ayan. Oh, di ba? So, ayan guys, hanggang dito na lang. And I hope nag-i-enjoy kayo dyan, no, sa kakapanood ng aking beauty tips, no. So, sa muli, ang inyong lingkod, Kareact Bing. Sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, like, and share, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. So, sa muli guys, ayan, God bless us all and have a nice day. Bye-bye!